Hoy, si ano? Si Celia. Ayan natin maglaro. Hoy Celia, halika din eh. Laro tayo.
Oo nga. Mukhang maganda yung nilalaro nila. Ah, alam ko na. Mamaya na ako uwi sa bahay. Di tama yung gagawin ko. Pinapabili ako ng nanay ng suka. Tapos hindi ko susundin. Baka mapalo lang ako.
Hoy Celia, ba't napatigil ka dyan? Halika na nga kasi, maglaro na tayo.
Pero hindi pa rin. Natatandaan ko ang nakasulat sa Biblia na tuparin mo ang utos na walang dungis at walang kapintasan. Ah, teka, mas maganda. Iuwi ko muna tong suka sa nanay ko. Alam ko namang papayagan ako nun maglaro eh. Ah, sige.
Hoy Celia, saan ka pupunta?
Uuwi muna ako. Ibibigay ko sa nanay itong suka kasi kailangan niya sa pagluluto niya eh. Tsaka, ay, alam ko na. Babalik na lang ako dyan para makapaglaro pa tayo.
Wala ka. Taya ka. Taya. Ay, nako. Okay. Oh. Hoy, Kanel! Sabi ko sa'yo, bago ka maglaro, sumunod ka muna sa akin, ha? Di ba sabi ko sa'yo, bago ka maglaro, sumunod ka muna sa utos ko, ha?
Eh, sumunod naman po ako, ha?
Sige, nangangatwiran ka pa, ha?
Aray, aray, aray. Masakit po. Aray. Nay, ito na po yung binabili niyong suka.
Ay, salamat dumating ka na.
Nay, pwede na po ba ako maglaro?
O sige, maglaro ka na.
O mga kids, alam niyo na ba kung ano ang pinahubad ng Panginoon kay Moises nang siya ay nasa dako ng banal na lupa? Kung siyang inyong sagot, tama, panyapak sa paa. At yan ay mabasa natin sa aklat ng Exodo, Kapitulo 3 at ang versikulo 5. At sinabi, huwag kang lumapit dito, hubarin mo ang iyong panyapak sa iyong mga paa, sapagkat ang dakong iyong kinatatayuan ay banal na lupa. O yan mga kids, nadagdagan na naman ang ating kaalaman. Kaya tutok lang lagi, dito lang sa KNC Show.
Avin, ganun pala yung tamang pagsunod sa utos, ano? Di porke na sunod mo na yung utos, eh okay na. Dapat pala siguraduhin natin na maayos.
Kaya nga sabi sa Biblia sa unang Timoteo 6:14, tutuparin lahat ng utos ng walang dungis at walang kapintasan.
Para hindi napapalo o napapagalitan.
Kaya nga po gagayahin ko si Celia kasi po minsan ganun ako.
Tama yun, kids. At isa pa, dapat na maging mabuting halimbawa tayo sa kanilang lahat. Kahit na hindi tayo madalas nagsasalita, ay maipakita natin sa kanila ang tunay na pagsunod sa utos ng Diyos.
Sa pamamagitan ng paggawa, para meron tayong ma-share sa kanila, sa pinakamaliit nating magagawa.
Kaya't kahit 30 minuto lang ang ating pag-aaral ng salita ng Diyos, tiyak na nadagdagan na naman ang ipon nilang karunungan.
Siyempre po, sa pamamagitan ng banal na kasulatan.
At ng paggabay ng Diyos sa atin.
Correct kayo, kids. Kaya naman nagpapasalamat tayo sa kanilang lahat sa patuloy nilang pagsubaybay sa programang ito. Saan man kayo naroroon at patuloy kayong naaabot ng programang ito, sana'y huwag kayong magsasawa.
Kaya kung sinamahan nyo kami sa nakalipas sa 2 taon, ay sana samahan nyo ulit kami sa susunod pang mga taon. Sa awa at tulong ng Diyos.
O ayan mga kids, alam naming nag-enjoy na naman kayo at natuto sa loob ng 30 minutong pag-aaral natin. Kaya naman bye-bye time na naman. Siya nga pala, huwag niyong kalilimutan mag-text sa amin. Kumpletuhin niyo lang ang impormasyon ng inyong text at makikita niyo sa inyong TV screen ang paraan ng pagte-text sa amin. O paano? Hanggang sa muli, ako si Ate Roselle at si Kuya Eric.
Kasama pa rin ang KNC Kids at salamat sa Diyos dahil nakatapos na naman tayo. At lagi nating tatandaan, just do your best and let God do the rest. Dito lang sa Kawan ng Cordero! <laughs>